Hello everyone! Welcome back to my channel. So, update ko lang kayo about sa aking pagbubuntis. Ayan. So, nasa 11 weeks and 1 day na tayo. So, yung laki ng aking tiyan, so ganito na siya. Ayan. Ayan. Minsan talaga hindi maiiwasan na may kinikrave akong pagkain. Ayun. Pero sa bagay, normal naman yun kahit hindi tayo buntis, di ba? Yung minsan may kinikrave tayo. Pero kapag buntis ka kasi, mas madalas yung pagkikrave mo. Ayan. Pero ang lagi kong gustong kainin, medyo so maasim-asim ng something maasim-asim. Yan. Kasi kapag yung kinakain ko minsan walang lasa, parang nasusuka ako. Yan. Pag ang mga ulam, nilaga, something ganyan, hindi ko kayang maubos ang pagkain. Parang as in konting-konti lang yung kinakain ko kasi nga parang nasusuka ako. Parang ang gusto kong pagkain ngayon is masarsa. Yung hindi man maalat masyado, hindi man matamis. Kasi pag kumakain ako something matamis, like, yan, basta matamis, maliban sa salad, is talagang yung tamis na iiwan sa dila ko, parang ganun. Kaya ang hirap. So, ayun. Tas pag maalat naman ang kinakain ko, parang naghahanap agad ako ng something na matamis-tamis. Ganyan. Or matamis-tamis na maasim-asim. Something ganun. Ang hirap nung ganong kalagayan. Talagang hindi ka mapakali, hahanap ka talaga ng something na gano'n. Kasi parang masusuka ka na hindi. Gayon. So, sa ngayon, so pauwi na yung asawa ko dito at kahit papaano medyo madali-dali kasi kami lang kasing mag-ina dito sa bahay. So, pag may gusto akong kainin, ang hirap, tinitiis ko na lang talaga minsan kasi nga bibili medyo sa bayan, mga 15 minutes na, mga 15 minutes, ang layo dito sa bahay. So, hindi ko naman siya pinapayagan magmotor kasi ano pa lang siya, 13 years old pa lang siya. Baka kung anong mangyari sa kanya. Kaya, ay ayaw naman niya magsakay. So, medyo nahirapan talaga ako at hindi pa niya medyo maintindihan kung ano talaga yung gusto ko. Ayun. So, pag dumating yung asawa ko, at least medyo madali-dali para sa akin.
Ayun. So, ang hirap, no? Kapag nasa paglilihi ka ng wala kang kasama na at least man lang, mautusan mo pagbili-bili, ganyan. Ang hirap. Kapag may gusto ka, minsan gusto mo nang kainin, hindi mo makain. Iba din kasi yung pag-asawa mo kasi yung kasama mo, parang anytime, sige, go. Anytime pwedeng umalis, di ba? So, yun sa akin kasi, pag walang kasama, ang hirap, ang hirap-hirap kahit may gusto ka, hindi mo makuha. Pag may gusto kang kainin, hindi mo makain. Ayun. Sabi nga, pag naglilihi ka raw, kailangan yung mga kinikrave mo is makain mo. Kasi baka yun yung pinaglilihian mo, di ba? So, ayun. Pag daw kasi, sabi kasi ng matatanda, or yung sinaunang ano, sabi, pagka may pinaglihian ka at hindi mo nakain, may something na tutubo dun sa bata. Yung may mga birthmark na tutubo, ganyan. Something ganon. Or may mga kuntil, may mga something ganon. So, yun. Meron din kasi akong, hindi ko naman siya classmate nung yung high school, but ano siya, schoolmates ko siya nung high school. And magka-team kami sa football. Sa football. So, ayun. Sabi niya, ipinaglihi daw siya sa ubas ng mama niya. At yung ubas, hindi nakain ng kanyang mama. So, meron siya ditong, ang tawag doon? Skin tag. Skin tag ba yun? Yung sobrang, ano na parang ubas talaga siya na dito sa kanyang ulo. Ayun. So, kanina nga, maaga akong gumising kasi Christmas party ngayon ng aking anak na panganay at kanya-kanyang dala sila ng pagkain. So, inilutuan ko siya ng spaghetti. At, ayun. Kasi yun yung pinakamadaling lutuin, kaya yun na lang yung niluto ko. Tapos, ganito pa ang nangyari. Sabi niya, "Mama, may magluluto na ng spaghetti. Bakit spaghetti ang niluto mo?" Eh, hindi ko naman alam. So, ngayon lang din niya sinabi. So ayun. Sabi ko, malay ko ba? Kasi nung nag-meeting sila, nag-meeting ang mga parents sa school, ay hindi ako naka-attend kasi nga lagi, ang hirap kasi umalis kapag ganitong buntis ka. Ihi kasi ako ng ihi. So, siguro sa isang oras, mga 5 beses akong umiihi or more than. So, ang hirap nung labas-pasok ka sa CR, ganyan. Yun talaga ang hirap pag lumalabas, kahit nga namamalengke ako. Pagdating na pagdating ko pa lang, or bago ako dumating ng palengke, naiihi na ako. And then maya-maya, Maiihi ka na naman. So, ang hirap. Ang hirap maglibot-libot. So, ayun. So, hindi nga ako naka-attend sa meeting ng anak ko, kaya hindi ko alam kung ano yung mga napag-usapan nila about sa handa. Eh, kahapon, yun nga, naisip ko yung spaghetti na lang ang lutuin ko para mas madali siyang lutuin. And then, kanina lang niya sinabi. So, sabi ko nga sa kanya, sana sinabi mo agad para at least kahit paano nagkaroon ng idea si mama na kung ano yung lulutuin. Kasi nga, hindi nga ako naka-attend ng meeting. So, kung sinabi niya sa akin na may magluluto na dapat ng spaghetti, so at least kahit paano, nakapag-isip ako ng kakaibang pagkain na pwede kong lutuin. Kaso yun nga, at late na niya sinabi. Ngayon lang. So, sabi ko na lang sa kanya, dalhin mo yung spaghetti, pasarapan na lang ng luto. Ganon. <laughs> So, yun na lang. At yun, dinala din naman niya. Ay, ayun. Tapos nga, ganito pa. So, yung exchange gift nila is 100 pesos. At ang may wishlist kasi sila. So, ang wishlist na kanyang nabunot is perfume. So, yung perfume na nilista niya doon, hindi ko alam. At hindi rin mabanggit ng anak ko kung ano. Hindi binasa ng maayos. So, ayun. Kaya ang binilhan ko na lang siya, pinabilhan ko na lang siya sa tita niya ng dalawang apisyonado na pang, ano, teens na apisyonado. Ayun. Tig 50 isa. So, binilhan ko ng dalawa. Pinabilhan ko ng dalawa. Ayun. So, 100. Kaya, saktong-sakto yun, 100. Nakalimutan ko pa atang tanggalin ng tag price. So, ayun. Tapos, inilagay ko siya sa ganito. Sa ganitong box, coolers, di ba ang laki niya? <laughs> So, itinape ko siya dun sa loob, and then, yun. So, ayun, sabi niya, "Mama, pera na lang ibigay natin." Sabi ko, "Hindi, nabili na natin yan, yan na ang ibibigay mo." Sabi ko, "Matuto ka ng ganyan." Sabi ko ganun sa kanya kasi napakamahiyain ng anak ko. So, nahiya siguro siyang ibigay kasi hindi naman yun yung nasa wishlist niya na brand. Ay, sabi ko sa kanya, hindi naman porket may nilagay siyang brand dun sa wishlist niya is yun na yun. So, kaya lang nagkakaroon ng wishlist at least para may idea ka, 'di ba? Kung ano yung ibibigay mo sa kanya, kung gusto niya ng bag or gusto niya perfume. So, kung hindi man yun yung brand na nagustuhan niya, kung hindi man yun yung brand na ano, kasi nga walang mahanap na ganun. So, wala tayong magagawa. So, at least, perfume pa din yung nabigay natin sa kanya. So, ayun nga. At maiba naman tayo. Ayan, sabi ng tiyahin ko, babae daw yung aking iaanak. Hindi ko alam kung bakit. Bakit niya nasabi yun? Ayan, ito yung mga tigidigs kong nagtutubuan ng aking pagbubuntis. Ayan.
So, ayun lang guys. Thank you for watching. So, ayun lang. Wala lang akong magawa. So, nagchismis lang ako sa inyo. So, yun lang. Bye!